Yan, iniispat-ispatan ng bata, oh. Kaya may mga bata, okay, pinagkalipon-punan na na. Ganyan lang din ako nung bata ako, eh, pag nakakita ako ng big bike, eh. <laughs>
Motor ni Lola Marisa yan eh.
Oh, Lola Marisa. Hindi, kay Kuya yan eh.
Bombahin mo nga daw.
Ibalag! Ibalag!
So guys, ito kami!
Guys!
Shout out!
Shout out! Shout out!
Tuwan-tuwa sila, eh. Okay, mama, sa YouTube na kayo.
Ako.
Ay na!
Sige. Basta pag uuwi, pag uuwi ka, magchat-chat na lang ako pag may padala akong tinapay, ha?
Oh, pinakyun! Hindi, pumarang ka pa! Hey! Hey! Liam, ayan na, Liam! Liam! Ako muna!
Oh! Binidyo mo sana, ah. <laughs> Ayun. Hoy, naka-video pala kayo, eh, oh. Oh, yan.
Hindi pa nga naka-start, eh. Start muna natin. So, ayan, babalik na tayo ng Santa Rosa.
Kuya, paano ba tunog nan?
Ha?
Paano ba tunog nan?
Ewan ko lang.
Ah, to, pindot mo to, to, pindot mo to. Halika, dito. Yan. Dito naman matagal, ah. Ito yung bomba, eh. <laughs> Tuwan-tuwa. <laughs> Ano, bubomba pa kayo? Ay, si Kuya. Punta na ande. Sige rin, ande. <laughs> Bomba, bomba.
Da, magkakaiba kami ng schedule. Bomba daw eh, bomba. Sila Insan. Yan, so pabalik na tayo ng Santa Rosa. Dito yan sa Biñan eh. <laughs> Sige, bomba. Tuwan-tuwa yung mga bata eh. <laughs> Dami yung pabomba eh. <laughs> Tuwan-tuwa naman yung mga kabataan eh. Siyempre pag ganun, pagbigyan natin kasi siyempre kasiyahan nila yon. Ako din dati ganun, pag nakakita ko ng big bike, tapos pag may bumubomba o kaya yung dumadaan lang na ang ingay na tambucho. Talagang ngiti to the max. Tapos ngayon may big bike na tayo, siyempre. Pagbigyan din natin yung mga bata kasi ganun din tayo dati. Alam mo, sobrang saya na nila oh. Oh, so thank you, thank you. Maraming salamat. Ride safe, ingat. Pabalik na tayo. So sayang ang winashing natin kasi daan tayo ng putikan. Woo! Saklap, bes. Puro putik.